Good morning! Welcome dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Ayan, mabilis lang to guys yung vlog na to. So meron kasi nagtatanong na isang followers natin dito sa uh, YouTube. So nakita niya kasi guys yung in-upload nating video nung isang araw na about dito sa tindahan, na may tindahan ako. Ayan, so ito yung tindahan namin guys, tingnan niyo. Ayan yung tindahan. So medyo malaki na po yan hanggang dito. Ayan, hanggang dyan. Ayan. Ayan, medyo malaki-laki na rin po. Nilakihan ko kasi to guys nung medyo uh, kumita na tayo sa pagti-TikTok affiliate. Pero dati guys, nag-umpisa lang talaga to kasi maliit lang talaga. Natatandaan ko dati guys, nag-start lang kami sa ano lang, mesa lang talaga. Dito lang namin nilalagay yung mesa sa labas, tapos nakapatong lang yung mga paninda. Yan. Nakalagay lang dati sa ano, sa uh, sa ganito, sa parang stick O, sa ganito lang stick O, nakalagay lang yung mga paninda <laughs> namin guys. Yung mga uh, biscuit, yan, mga candy, yun lang, doon lang kami nag-start talaga. Kasi uh, yung sweldo talaga dati mga boss, kulang na kulang talaga. Kaya yun yung naisip kong paraan para kahit papaano uh, makakatulong, di ba? At ayun, sa awa ng Panginoon mga boss, uh, five years na po mahigit yung tindahan namin. At na-expand pa po siya mga boss kasi nalakihan pa po siya. Parang nag-times two po yung tindahan namin. Parang ganon. So ngayon may nagtatanong, ano ba yung paninda na dapat nating uh, ibenta sa tindahan natin? So pag mga sari-sari store naman mga boss, ay kailangan niya ano, yung mga basic needs talaga ng mga tao. Diba? Ano ba yung mga basic need ng mga tao? So dito kasi sa amin guys, yung pinakakailangan talaga ng mga tao na hinahanap-hanap araw-araw, yung uh, ito, yung asukal, yan, asukal din. Ito, yung mga kape, yan, yung shampoo guys, daily needs talaga yan, yung mga noodles, yan. At ngayon guys, medyo mas malakas yung ano, yung sigarilyo. Yan, yung sigarilyo talaga. Kasi yung sa amin mga boss, based din yan sa lugar ninyo eh. Kasi yung lugar namin, nasa gitna po kami ng ano, ng dagat saka ilog. Di ba? Dagat ditong side, ilog dito. Siyempre maraming mangingisda. So yung mga mangingisda kasi guys, uh, sanay yan na kapag uh, lumulusong sila sa tubig, siyempre malamig. Siyempre naninigarilyo talaga yan. So yan talaga yung uh, pinaka bestseller dito guys. Ito yung mga sigarilyo namin. Yan. So nakalagay siya sa ganito para hindi siya sumingaw. Kasi pangit pag sumingaw yan. So yan talaga. Tapos uh, asukal, kape. Yan lang talaga yung hinahanap dito guys sa mga tao. Tapos uh, kailangan meron ka ring ano, alcoholic drink. Like for example, meron kaming Tanduay dito, gin, uh, Red Horse. Kailangan meron ka talaga niyan. At ngayon guys, sobrang init. So kung kaya mo ma-put up ng ano, ng refrigerator, uh, bumili ka o maghulugan ka lang muna. Uh, gumawa ka ng ice, mga ice water, mga ganyan. Kasi demand yan ngayon guys, kasi sobrang init ng panahon ngayon. So yun lang naman. The rest, uh, syempre, uh, Matututunan mo naman yan eh, uh, habang patagal na patagal ka sa pag sa sari-sari store. Ngayon, kung wala kang uh, product na binibili ng customer mo, ilista mo. Then, bilhin mo siya next na grocery mo. So, kami dito sa ba kami dito sa tindahan guys, uh, may mga paninda rin kami na hindi rin halos hinahanap pero uh, binibenta pa rin namin para kahit papaano, if in case na maghanap yung customer, meron kaming maibigay. Like for example, ito guys, oh. Like for example, ito, yung mga cuticle, yung mga panglinis ng kuko, yung tissue, yan, yung mga algodon, yan. Yung, ito, yung mga, mga sanitary napkin ng mga babae, yan. Tapos guys, yung ano, kita ba? Ang dilim, no? Yan, yung gamot, ito yung gamot. Importante talaga to guys, na meron kayong panindang gamot. Yan. Ah, lahat ng klaseng gamot guys, pasakit ng ulo, lagnat, sakit ng katawan, yan. Dapat meron kayo niyan. Ah, ito, meron kami cetirizine dito guys. Yan, para sa allergies. Yan. So, yun lang naman, ah, yung kailangan ninyong ah, ibenta. Tapos ito, yung mga ano namin, yung sinasabi ko sa inyo guys. At yung mga dilata na yan guys, dapat meron din kayo niyan. Ito, mga ganito dapat meron kayo. Ito, mabenta sa amin to guys, oh, yung mojito. Tapos yung Tanduay. Tapos syempre yung itlog, dapat meron kayong mga itlog. So, yung mga sabon guys, panglaba, ayan. Dapat di talaga nawawala yan. Tapos, yung mga chichirya, saka na lang ni ano, yung mga chichirya namin. Kompleto na yan guys. Yan, kompleto yan hanggang dito. Yun. So, yun lang, yun lang. Uh, sana kahit paano nakatulong tong vlog na to. Ayan. Uh, so, umpisa talaga mahirap. Pero, habang tumatagal, natututunan mo rin kung ano yung mga kailangan ng tao dyan sa lugar ninyo. Yan. So, pag-aralan mo, yan, ano ba yung mabentang produkto dyan. Then, kung wala kang item na yun, na bini- halimbawa may bumili sa'yo, tapos wala kang ganong prod, wala kang ganong paninda, ilista mo. Tapos, next grocery mo, bilhin mo na para next na pagpunta niya sa tindahan mo, may maibigay ka na, di ba? At saka tandaan nyo guys, huwag kayong mag-overpricing ha. Huwag oh. Huwag kayong mag-overpricing guys, ha? Yun. Wait lang, may tao kasi. Huwag kayong mag-overpricing, yun lang yung sinasabi ko. Uh, pag pumapatong kayo guys, ten percent lang okay na yon. Uh, para hindi masyadong mahal. Kasi hirap naman pag masyadong mahal, uh, aayawan ka rin ng mga customer. Yan. ten percent lang, piso lang kung pwede, dalawang piso okay na po yun.